5, 4, 3, 2, 1, go!
Yan, hi guys! Good day. Good afternoon na actually kasi past 12 na. Wala, late na ako. Nung Saturday, last Saturday kasi naaya ako nung pang-apat ko, my fourth. Inaya niya ako na sabi niya pa sa akin, "Mama, samahan mo ako." Saan? Sa Farmers. May bibilhin lang akong materials namin sa gagawing project. Ayan. Di, sabi ko, "Kailan yun? Natatamad ata akong maglakad." Ganyan pa ako eh. <laughs> "Mama," sabi niya ganyan, sa alam mo na, alam ko naman gusto mong sumama eh. Gusto mo ako samahan, sabi niya ganyan. So, alam na, kapag talaga pumunta ng Cubao, Farmers, alam na yan. Kung saan yung direksyon ng paa ko kapag nandun na. So, yun, napunta nga ako ng Farmers ng Saturday, and then, <laughs> syempre, nandun na ako, edi kahit maulan-ulan siyang konti, di gumala na rin ako. So, yeah. Papakita ko sa inyo kung ano na yung latest doon sa Farmer's Garden. Habang umiikot ako, panoorin niyo yung mga plants, sa mga plantita dyan. Ayan, magkaroon kayo ng idea kung saan kayo pwedeng bumili sa mga malalapit lang sa Cubao. Ayan, pwede kayong pumunta doon. Yung mga succulents tsaka cactus, guys, wow, nagmura na sila. Promise. <laughs> And alam niyo na, ang plantita mama, ang nanay na plantita, hindi pwedeng <laughs> umikot lang basta sa plant garden, plant shop. Alam niyo yun. <laughs> Mapapabili at mapapabili ka. Pero konti lang naman yung nabili ko. And sa next video na natin yon. So, <laughs> sa ngayon, iikot ko lang muna kayo doon sa Farmer's Garden. Diyan lang kayo, samahan niyo ako. Tara!
Ayan guys. Mams. Alam mo pangalan niyan? Mams. Chrysanthemum. Diba ang ganda? Walang tao eh. Hindi pala naka-on. Ayan guys, yung binibilan ko ng bromeliads. Ayan, mga bromeliads nila. Ayan. Ayan. Oh. May mga chrysanthemums na siya. Tingnan mo doon sa ilalim. Mga bromeliads. Ito yung binili ko. Daming ano doon, no? Hoya, Kerrii. Nakakita na naman ako guys ng ganito. Si Mendo, Mendoza. Ayan guys. Ano to kuya? Na? <laughs> Yung alam yung ID niya. Ang ganda kasi eh. <laughs> Magkano po dito? Ang cute niya eh. Ang ganda ng kulay. Naku, Weng. <laughs> Wengay, magpigil. Ang ganda. Magka-cactus na lang ako kaysa sa succulent. Ang cute, oh. Daming cactus. Ang ganda, oh.
Opo. Wala. Wala na. Hindi, iba yan. Wala yung pinapabili ni Sis Donna. Ang ganda nito. Kaso walang may-ari. <laughs> Wala yung nagtitinda. Guys, ang daming paso. Ang gaganda. Ayan. Ang dami nila. Ito, 35. 35 lang siya. And this one, 50 pesos. Oh. Diba? Ayan, black. <laughs> Oh. Mahal. Ito rin, ang maganda rin.
Yan yun, ma'am.
Magkano dito sa Dracaena na?
Dracaena, ma'am, dating ano yung 200, 100 na lang po. Nahulog tong spider.
Ah, ito.
Ano na lang yan, ma'am, 150.
Ano ba yung mahal?
Chulata yan, ma'am. Hybrid po yan.
Yung ganyan ko namatay. <laughs>
Ayan nyo na yan, ma'am. Colonia Goldfish.
Oo nga, namatay yung ganyan ko. Magkano na yan?
350 po hanggang 300.
Naku po, 100 lang bili ko nung sa akin. Wala kayong maliit nito? Yung bagong propagate?
Wala. Naubusan. Hindi pa nag-release yung farm namin, ma'am.
Ganda kasi nito eh.
Dati meron kami niyan, ma'am, marami. Pero mabilis lang maubos din.
Na, pero maliliit lang siya. Bagong propagate yun.
Opo. Mga 1 inch na.
Magkano yun?
250 hanggang 200.
Ganda kasi. Ang daming bird's nest. Dito ko binili yung mga ibang ano, ibang orchids ko na ano. Gaganda ng bird's nest. Ang dami doon, oh. Ayan. Malalaki. Bird's nest, guys. 200 tong mga gymno nyo na to.
200 po.
Mahal.
Ang ganda nito guys. Dami, kahit dun sa baba, ang dami.
Hindi, sabay-sabay yan. Pag ano, Beerpils ng
Ah. Tapos tignan nyo to, columnar, ang laki. Saan? Ah. Ang daming jade. Kaso ayoko na ng jade. May tanim akong ganito, naggaganyan na rin siya. Pero maliit pa lang. Daming gymno. Kaya ayokong pumupunta dito guys. Kasi <laughs> meron at meron talaga akong mabibili. Ganda ng lote. Uso ngayon yung mga flowering. Kasi mag-uundas. Yung cut grass.
Ano ma'am? 50 lang ang
Ayan, ito kaso ang lalaki. Okay, golden baron ba yan? May candies din dito. Magkano dito kuya sa candy? <laughs> Magkano dito?
Yes, ma'am. 150. Gym, no?
Oo. Eh dito sa Asteria nyo?
250.
Mahal talaga Asteria, nakakainis.
Yes, sir. Kaswalaman.
Oo nga. <laughs> Grabe guys. So, 750. OMG. Ang ganda nito.
Sa inyo din to? Kahit itong maliliit na to?
Ito po ma'am, 200 ma'am, 350 is
Mahal pa rin talaga guys. Ganito kaliit, 200. Agoy. Oh, ang daming ma'am. Iba-ibang color. Hindi ako na. Sinya. Ang daming bulaklak. Iba naman kasi yan. Peperomia. Piper. Ganda guys, 200. Sa air plant nyo magkano?
Depende. May 250, 150, 100.
Ayoko nang umikot. Mahal ng air plant doon. Dito mga malalaki na siya. Malalaking halaman na. Ayan guys, inabot na kami ng gabi. Ang daming anthurium. Ayan, thank you so much for watching. Ayan, bye-bye na. Uwi na kami.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.